Nikos <laughs> AK. Hello guys. Hi guys. <laughs> Ina In kumusta chicken? Ina ah, magharvest ako chicken. A, harvest ako chicken. Suko chicken? Hello. <laughs> Ina ayo suko chicken. <laughs> na excuse me chicken. <laughs> Sige na. Hello po. Hello. Hello po dito. Hello o ito pa di wanna bilin. Ay ito na dito mabuak. Buto na di oh. Balika to balika. Anak, si anak. na. Tila, buak no. Sige lang buto dito. Vai dilihat di mana Kita pergi ke sana Mana mu? Kita pergi Oh. sana Are you ready? Ready!? You Hi, chicken. Kaya mo sa anak? sa sa egg na? Hindi ko sa egg. Hello, guys. Hi, guys. Big ka egg, guys. Big ka egg, God. <laughs> Ina, nag-harvest ako, guys. Harvesting, guys. harvesting guys, harvesting time. Harvested, guys. Oh, timpo. Okay. <laughs> be be. be oh, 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 very good kasi jalmu guys. Oh, the harvest na guys. Odi oh, ba guys. Hm. libang uh, ali banco. Hm. Ribang chiqueiro. Da canada direito. Mas da canada direito. Oh. Hmm. Chicken. chicken. Ay, suko-suko chicken. si chicken. Sige lang. Masag ko. Sige lang. Nakusag niyo? Hmm. Balik, balik ka lang, na, balik ka lang ng usa. Balik, ah? balik ka lang ng usa, basig ma... Huh? Mabuak. Butang. na ni Mapuno. Oh. Last one, guys. Yay! Last one na lang. Puno na. Oh, di ba? Wala na fruit na. Okay, thank you. Wala na dito wala. Ano pa iwan? Na iwan oh. Na iwan ah. Ko ano? Wala na Nana lang sa pikas. Oh, usa. Ah, pagkita ka. Ipakita ka lang mga anak. Tara na anak, alin na? Tuh lagi buhi dir. Oh. Ipa kita, ipa kita nak lemah ya. Ipa kita lemah ya. Kena gemar, kena ikhbar, kena bagu apa? Kau, mana guys? Guys, mana kita tung mga bago pengawal apa nak suruh tu pengit log? Nanti, nanti usah kau Babay na, babay na guys, babay lang. Babay na guys. Babay guys.